Oh, ayun. Yung uh, kuya niyo po yung naka-black. At ang nakaputi po ay si Christian Garcia. Tinulak. Okay.
Hindi, laban, laban!
Ba't tinatulak?
Bakit walang umaawat?
Binubuyo pa. Binubuyo pa yung mga ta- tao dyan. Mukhang pinag-aaway pa lalo.
Parang pinagsabong.
Oo.
Bakit po sila nag-abot? Ano po ang away na nangyari?
Wala pong away. Bali, ang sabi lang po ni Christian po, nakainom daw po sila, mga, galing po sila sa binyagan.
Okay.
Nakainom sila. Tapos yun po yung ano, parang, parang, nakita ko po sa C C T V camera ng barangay.
Mm-mm.
Para sila po mga langgam na lumabas sa isang eskinita, na ang direction po nila, papunta po dun sa kapatid ko kung saan siya nakatayo, naka-standby po doon.
Ah, so yung kapatid mo, hindi sila kasama, hindi nila kasama, nakatayo lang doon.
Oo. The, the usual po, yung parang typical na may mental disorder po na nasa kalsada lang.
Ano po ay... Ayun, yun sana ang tatanungin ko eh. P W D, uh, person with uh, disability, senior citizen, ang kanya pong kapansanan ay mental...
Ah, senior si... Opo. Opo, schizophrenia po siya.
Okay. And, uh, pero hindi naman po siya nananakit ng iba o hindi naman siya nananakit ng sarili niya?
Hindi po. Kilalang kilala po yung kuya ko sa amin na ano, na ginagamit, na pagsasamantalahan pa nga po actually yung kanyang disability dahil na, nauuto siya ng mga tao, nautusan, nahihingian. Kilala po siya sa pagiging ganun po.
Oo. Okay. So itong ano na ito, itong video na ito, sin, uh, C C T V, sa C C T V ba ito ng barangay o may nag-video? Mukhang may nag-video talaga, no?
Opo, video po yan ng tropa po ni Christian na pinost po, pinost po nila yan kaya po na, na-discover po namin.
At tropa pa ni Christian.
Oh, yung first time po na narinig ko, parang hearsay lang po. But since pinost po at nakarating po sa amin, ano po, ma- maririnig niyo po sa, sa conversation nila, parang nagkakatawaan po sila kasi maririnig niyo pa po doon yung isang kasama po ni Christian, eh, kino-coach pa siya na pasuntukin mo muna, gano'n, gano'n.
Oo. Bakit nila pinost?
Parang nga po sinabi niyo, opo, gano'n.
Parang pinagsasabong. Oo. Ah, pero kayo ba ay uh, pinarating na ninyo ito sa barangay o sa police?
Sa barangay po, nagreklamo na po kami, nag-hearing na po kami, tapos, bali naka-anim po.
Nagreklamo na kayo? Nakailang hearing na po kayo? Anim. Bakit ang tagal?
Three po sa chairman, tapos tatlong beses din po sa lupon.
Mm-mm. At nagkaroon ba ng pag-aayos?
Hindi po ako nag-agree sa ano nila, sa, opo, opo.
Okay, so may certificate to file action ka. Okay. Uh, Christian, magandang hapon sa'yo.
Opo, ma'am, magandang hapon din po.
Yes, magandang hapon. Uh, Christian, nandito ang kapatid ni Pepito Ofalia, yung isang P W D na siyang nasa video na ipinost actually ng tropa ninyo, kaya nila nalaman, you know? Uh, in the interest rin naman of fairness, para marinig ang uh, panig mo, ano ba ang kaganapan na ito?
Mm.
Ano ba yung pangyayaring ito?
Ah, ma'am, bali pa i-explain ko na po ang kwento dahil, ma'am, ah, siguro po, ah, nasa isang binyag po kasi ako.
Mm.
And then yung kapatid niya po, nasa may labas po ng ano, isang kalsada.
Mm.
Ah, uh, yun po, ah, pumasok po yung mga bata doon sa ano sa binyagan. Then sinabi niya po sa na, sa akin na ano, ah, pinagtitripan daw po ni Kuya Pete yung motor ko. Siyempre, sino naman po ako para, siyempre po, wala naman pong gusto na galawin yung pagmay-ari mo tapos pinaghihirapan mo po, di ba? Eh di, ano, nakainom po. Yun po, dahil yun, nagawa ko pong ano yun si Kuya Pete na
So nagkaroon ng pananakit, nagkaroon na ano.
opo.
Pero doon sa video may naririnig tayo ha na para bang kinukutya, tinutuya o yung parang sige, pasuntukin mo, pasuntukin mo, parang ganun.
Siguro, siguro po, ano, ang tawag doon, ano, ah, hindi ko naman, wala naman po talaga akong balak. Ah, nabuyo lang din po ako, gaya ng yan, mga kaibigan. Sabi ko nga po, ah, wala sila sa tabi ko, nung, ah, nandyan sila yung ginawa ko, tapos wala sila ngayon nung may nangyaring ganyan.
Laglagan.
Kaya, opo, kaya sabi ko rin po, ano, ah, hindi naman dapat, hindi ko rin dapat,
Nilag So inamin, in, kumbaga in other words, Christian, inamin mo na meron ngang ganon.
opo, na, meron ganun, siyempre, anong, ano lang po, ang uh, inaano ko lang, ano, ah, paano po pag sa ibang bisita, ano nangyari yun, tapos hindi po alam na may ganun siyang diferensya.
Okay, so, <clears throat> okay, pero ikaw alam mo, kilala mo itong, kasi magkakaisang barangay lang naman kayo, di ba?
Ah, hindi, ano lang po, parang naglalaro lang din po kasi ako dun sa court. Bali, ay ang alam ko.
Tambayan po niya yung lugar namin.
Okay. Ma'am Ruby, napa-medical legal ba ninyo si Pepito?
Opo, kinabukasan po ng umaga.
Kinabukasan. So ano po ang naging injuries niya?
Ah, yun pong ano, yung nag, nagbakat lang po dito sa tenga niya. Kasi dito po sa may bandang tenga yung ano, tama.
Okay. Kagawad Brian, magandang hapon po sa inyo.
Hindi, magandang hapon po. Ah, magandang hapon po sa inyo.
Oo. Yes. Sir, ano na po ang naging ano na po ang status nitong uh, yung sumbong sa barangay uh, ni ng mga Ofalia, ni Pepito Ofalia?
Yes po. Ah, bali, ah, nung una po kasi lumapit yung kapatid niya. So ako po yung officer of the day. Ako po yung nag, nag-blatter.
Mm.
Then, pilit po sila ng hearing kay chairman.
Okay.
Nakatatlong hearing po sila kay chairman. Then, hindi po nagkasundo. So si chairman po, eh, pinorward po sa Lupon. So nakatatlong hearing din po sa Lupon.
Okay.
Hindi rin po sila nagkasundo. Ah, nag-issue na po ang Lupon ng C F A, Certificate to File Action po.
Okay. Okay, so in other words, out of your hands na po ito kasi hindi po talaga makikipag-settle yung yung pamilya, tama po ba?
Yes po, ma'am. Yes po.
Okay.
Kaya nag-issue na po ng C F A.
Okay. Captain Toledo, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Oo. Nandito po kasi ang isa, ang uh, kaanak po nung uh, biktima no, na nabugbog At ah, dahil nga hindi nagkasundo sa barangay, may certificate to file action na sila. Ah, sir, matutulungan po ba natin ito? Kasi I, I am assuming nagpa-blatter din kayo, no, sa kapulisan.
Opo.
Sir, may...
Ah, sa barangay pa lang po.
Opo, opo.
Ah, sa barangay pala. Oo. Sir, ano po ang ano? Ano po ang ah, ah, kung i-refer po namin sila dyan sa inyo to be able to file the appropriate action.
Opo. Yes po, ma'am. Ah, malugod po namin silang uh, pagseservisyohan.
Okay.
At dalhin, ah, pwede po namin silang ah, ipasundo dun sa ano po, sa P C P Commander po na nakakasakop sa kanila, na si Police Lieutenant Kelly James Isip po. Para po hindi na po sila mahirapan po.
Okay.
At the same time po, ah, may remind din po namin sa kanila kung anong ah, dokumento po ang kailangan nilang dalhin para po dun sa pag-prepara ng aming ah, ano, ah, kaukulang reklamo para sa ano po, sa kabilang partido po.
Doon sa kaso. Oh. Sir, kasi P W D at saka may mental disability po, may kapansanan po sa pag-iisip at
Opo.
Senior, senior din po.
saka senior citizen din yung biktima. So, uh, in all probability po, they will be assisted or mukhang uh, next of kin is yung kapatid. Tama po ba? Pwede po yon.
Opo. Ah, magpapasama na rin po kami ng ano, ng ah, barangay ah, official po ng barangay nila para po ma ano po, ma-assist po sila ng maayos po.
O, sige po. Ah, kasi meron na po silang certificate to file action from the barangay eh.
Kung Opo, ma'am.
Oo.
Ma'am, ah, tanungin ko lang po kung kailan po yung available time nila para po ah, mapuntahan po sila ng ah, Gulod P C P Commander po para mai-assist po sila ng maayos.
Sige. Oo. Sige. Oo. Captain Toledo, off-air na lang po natin i-coordinate yun pong pag-asikaso nung ah, kung kailan po sila mapupuntahan, ano? Para po mas ma, ano, para po mas malinaw.
Opo, opo.
Okay. So,
Opo, sige po. Antayin po namin ang ah, ano po, ang tawag niya po.
okay. Salamat po. <clears throat> Salamat po, Captain William Toledo, Chief Investigator ng Station four, Sampaloc, Manila. Salamat din po kay Kagawad Brian Ababaw. Ma'am Ruby, so ganun, ganun po ang mangyayari, ano? Ah, tutulungan po namin kayo, i-coordinate po namin para po ah, mismong ang ah, P N P Station four ang magpapadala po ng ah, ah, tao rin nila, ng staff nila to assist you.
Opo.
Christian Garcia, isang leksyon ito, no? Ah, iho, ang pag-inom ay hindi, ano, <laughs> hindi magandang dahilan para gumawa ng hindi tama. Okay? Nawawala ka sa sariling pag-iisip o sa tamang ano mo, ah, muwang, at ah, tulad nito, nakasakit ka ng tao. Tingnan na lang natin kung ano ang magiging kahinatnan nito pagka nagkaroon ng kaso.
I-schedule po natin yung pagpunta po natin sa P N P po, no, para magkaroon din po kayo ng magandang pag-uusap din po nila Ma'am Ruby.
Opo, ma'am.
Opo. Okay?
Opo.
Ma'am, ah, schedule po natin, ma'am, ha? At um, kung uh, nais niyo po talagang ituloy yung kaso, eh, kung nais niyo pong ituloy yung kaso, um, tutulungan din po namin kayo, ma'am.
Thank you po.
Salamat po. At nakamusta po si Sir Pepito?
Naka-confine po dyan sa Mandaluyong.
Okay.
Uh, pina-admit po namin.
Mandaluyong, okay. Ah, sige po.
Pina-admit.
Kung may nais po kayo na ihingi din po ng ah, tulong po sa amin, ah, gaya po ng ah, medical assistance po, willing po kaming tumulong, ma'am.
Okay po, thank you po.
Salamat, ma'am. Magandang hapon po. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Okay.
Okay.
Salamat, ma'am. Magandang hapon.